Ipa-flat mo.
Oo, para hindi ka mahirapan. Gaya nito, malaki yung backyoke ng konti. Hindi, hindi natin yan i-ano. Hindi natin yan isagad o hindi natin palampasin yung backyoke. Yan lang siya. Ah, yan. Oh. Yan yan. Oh. Kasi sinusukat ko muna para ma-check kung ano, anong uka niya. Para, ayan oh, yan lang siya. Hindi magkakaproblema sa cooler yan. O sa, sa balikat. Hindi. Ayan o. Oh. Diba? Flat siya. Oh. Ganon din dito. Oh, mukhang papumantay siya dito. Ayan o. Ay, kita mo na pag nakabisado mo na. Kahit kunting tingin mo na, alam na alam mo na yan. Mailang nga mo, makakabisado mo na yan. Tinuro ko mga
Kailangan naka-ano mo.
dito, yung
Pagkabit.
Mm, nakaano siya.
mga nasa ano mo na yun na gano'n ang forma.
Nakasentro yung, nakaakob yung dalawa. Ah, nakabaliktad lang yung backyoke.
O, di ba?
Naka right side.
Wala pa tayong backyoke.
Oo.
Kasi ito, papaling natin yung backyoke mamaya.
Mm, naka-right side yung dalawang mag-akob.
Ito, nakatihaya, ha?
Yung ano, dyan ako malilito eh.
Mm, ayan o, ayan.
Ha? Ah, nalito ko dito. Ayan, o.
Ito, naka right side.
Right side silang dalawa.
Oh, parang mag,
Ah, right side, right side.
Oo.
oh, magkaakob lang sila, oh.
Akob sila.
Oh.
Saka eh, baliktad mo lang yung backyoke. Kasi yun yung ibabalo mamaya.
Ah, nakuha mo na? Ganon?
Binidyohan ko eh, para mamaya send ko sa kanya pag maguluhan siya.
Ha? Ah, send mo na lang sa kanya.
Binidyohan ko to.
Ganyan. Patong lang siya. Ganon. Kaya nga kung may palabis, baka magtaka ka sa mga tabas ko, laging may palabis ako dito sa backyoke. Huwag mong isipin.
Allowance.
Lagi mong isipin pag nag, nag-atip ka na itong dalawang harap at likod, lagi kang ipa, lagi mong ipapantay dito sa balikat.
Yung katawan.
Hmm.
Kasi minsan mahaba ito eh. Minsan nangyari eh, hindi maiwasan. Nangyari yan. Mahaba si likod, maiksi si harap.
Ay, dito talaga magbabawas ang ano.
Oo, di bali hindi magpantay yan dyan, basta dito.
Ay, dito ako nagpapantay.
Ay, magkakaproblema ka sa manggas.
<laughs>
Ngayon malilito ka.
Sa
Pagkabit mo ngayon ng manggas, ano susundin ko dyan?
sa manggas mamaya.
Diba halimbawa, lumabis yung manggas dito, ay yung likod.
Hmm.
Ang ganda ng kabit mo dito sa likod. Pagdating dito, kumapos ka, anong gagawin mo doon? Tatapyasin mo ngayon.
Hmm.
Dito, pagpantay ngayon, oo, kasi kakainin ng kular yan eh.
Sa leeg pala magbabawas.
Mm.
At saka, tago yun dito, matatakpan ng kular yun. Pag dito sa balikat, makikita dito yun. Litaw na litaw yun. Saka mahirapan ka.
Meron pa nga, laki-laki ng agwat dito eh. Yung, oo.
Dito ka nag hindi, hindi mo pinapantay.
Hmm, doon ako nagpapantay sa <laughs>
Oo, yari ka doon. Ay, sa tingin mo, nahirapan ka dito pagkabit ng manggas.
Mm. Mm.
Oo, kasi hindi mo alam, anong gagawin ko dito? Tatapyasin ko ba to?
Pero pag itong umano,
Walang problema to. Itong palabis ko, back up lang to, just in case na mag-a-adjust ako dito, mapaliit ito.
oo.
Pag napaliit itong backyoke, iabante ko to.
Iabante ko siya para lumaki. Ngayon, kung may labis, gupitin mo na. At least may habol siya sa laki ng uka ng liig. Ganun ang purpose niya. Lagi akong magbigay ng allowance. Huwag mo nang tanggalin. Ikot-ikot na yung sabi ko na. Ikot-ikot mo na lang yan. Ayan. Ikot. Ibuka mo na lang to.
May tab yan.
Oh.
Hmm. Ayan na, ibuka lang.
Ibuka mo na lang siya. Oh. Tapos, iikot mo siya.
Tapos idapa mo pag ano.
Oh, di ba? Iikot mo na lang siya. Oh, ganun mo na lang siya. Oh. Oh.
one sixteen lang yan pagdapa.
Ayan na siya. Oh. Ikot-ikot lang. Ito yung sinasabi ko. O, kung mo na-adjust natin dito, hindi tayo mahirapan. Hindi tayo maglukot-lukot dito. Lukot-lukot yan.
Pasadahan na maliit lang.
Ayan. Tapos, kunting hilain mo yung ilalim. Yan, hinihila ko yung ilalim yan para mananatiling ano yung backyoke. Naka-flat. Ayan o.
Hmm.
Hinihila ko yung ilalim yan. Hindi ko tinahin na ano lang. Hinihila ila. Ayan o. Walang naipit o anong nangyari. Wala. Diba?
one sixteen ulit.
Hindi lumaki, hindi rin lumiit. Kasi na-adjust na natin pagkabit pa lang. Yan ang problema ng hindi, hindi, hindi kabisado ganon.
Yun.
Ipipilit. Hindi naman talaga parehas yan. Lalo na patong-patong ang tabas. Gagalaw yan, tela. Tapos dito, sentro mo na lang dyan. Habang open pa siya. Oh, ikot-ikot na lang siya. Oh.
Sadahan.
Hindi mo na, walang, walang nangyaring dudukutin mo. Wala, ginagawa lang yung sa ano.
Hmm, diba? Mas madali yung sistema na yan. Magkabit ng
Ginag-
Ito nga sa akin eh, dukot.
backyoke.
kahit ganito, sinauna yon.
Mm, mahirap yun. Kasi nauna to.
Malamang may edad.
Yung do, di kasi, di kasi may ano, may do, oo, yung may dobleng yoke.
Pag straight, yung ano, ah, normal yun.
Oo.
Talagang dinudukot yun. Pero kung sa ganito, hindi na.
Hindi.
Hindi mo dukutin yun.
Tapal-tapal na lang.
Ang dukutin. O, di ba? Oo.
Mas madali pa.
Oh, ikot-ikot lang siya. Saka, asa na yung strap?
Kakabitan ng strap.
Strap natin.
Diretso kabit ang strap.
Ito yung strap. Estimatein mo na lang yan dyan.
Five, di ba? Five ang.
Hindi, hindi. Pare-parehas. Hindi ko na sinusukat kung anong la, basta, ini-estimate ko na rin nasa uh, ganyan ako dyan.
Five.
Kasi kainin na ng ruler yan. Ayan, dyan lang.
Pilitin mo na lang. Huwag mo na sukat-sukatin pa. Huwag na.
Anyhow.
Kasi yung five and a half mo, ngayon makapal. Pag i-five and a half mo, hindi kasi pare-parehas eh.
Wait lang. Uh,
Eh, hindi pala ito doble pasada.
Ano lang yan? Simple lang yan, hindi yan doble pasada.
Ito. I-ikis mo na. I-ikis mo na.
ay, hindi ko pala naikis yung puti.
Ah, may ikis na. Pero ano.
Mm.
Ayan. Ikis mo na ito. Ayan siya, oh. Hmm. Tapos na. Oh, yan na siya. Tapos, manggas na tayo. Pag nandiyan,